So yun, habang nagchichill ako dito sa GTA Online, may biglang epal na pumatay sa akin na nanggugulo. Pakak, headshot boy. Bagsak ang pocha. <laughs> Hehe. Buti pa matibay yung akin. So yun, another stuff of walang kwentang content. I was currently driving in Los Santos as may nakita ko magkakagrupo na sa bar. Nagchi-chill ata sila. Gusto ko sana silang bombahin eh. And then, when I was having fun with my pad vigilante, may nakita akong griefers. He killed two men. Oh shit. Tingnan ko kung mabait. Oh shit. Seriously, brother? Pangit ng pangalan. 2 versus 1 suck. Palagan natin to. So I called my oppressor, my Terrorbyte. This is Pegassi Oppressor MK2. A high technology vehicle flying motor weaponized with missile at Gatling machine gun. Pak, tangina mo ah. Ganti ng ape. Haha. <laughs> So dito, nag-miss ako ng isa. Masyado siyang malikot. <laughs> Pero patay pa rin siya. And then, sa part na to, nag-off the radar siya. Which means, hindi siya makikita sa map. Wala mo siyang hanapin. Pero may time limit naman yan, 2 minutes. So, I decided na mag-ghost organization din ako para hindi rin ako makita. And then, expired na ang off the radar niya. So, papatayin ko na siya ulit. Yun lang, naisahan akong puta. Bad trip. <laughs> So, babawi ulit tayo. So yun, umaga na, kakahanap sa kanya. So, I called my tank. Ewan ko lang kung makapalag pa siya dito. Ayoko magsayang ng oras sa ganon player. Boom, sabog ang buong angkan. So, ang mahal ang bili ko dito sa tank. So, around $3 million ang halaga nito. So, you need to grind talaga para makabili ng mga vehicles dito sa GTA Online. I see you again. Nagpakamatay si Loco. Ayaw atang mamatay sa tangke ko.
So ayun, tinanggap niya pagkatalo niya, umalis siya. Huh, nice try, asshole. So dahil bored ako sa GTA Online, bibili tayo ng Mustang, ipapa-customize natin to ng malupit. Since mayaman naman tayo, so why not?
What can the best mechanic in LS do for you?
So ito siya, nung una kong binili, tingnan natin pagkatapos natin customize. Damn, putang ina, apoy. Hayaan mo siyang magluto, hayaan mo siyang magluto. Fuck man, ang ganda niya. So yun, nag-chat pala si Tokmol, nang trash talk siya, sabi niya, noob only using tank and oppressor. Huh, tangina mo, wala ka lang pambili. Ito sa'yo eh. Lamaw, brokey bitch. And then may tao, putang ina, gusto mo mag-ride? Come on, ride on, man. Let's go, let's go, let's go. So yun, nag-respond ulit si Tukmol. So wala na akong ginawa ko, tinrash talk ko lang siya ng malupit. Ang ina niya.